Hi. Napaiyak ako eh. Thank you sa oras. Salamat kasi napansin mo ako. Wala akong masabi sa'yo eh. Kasi ramdam ko, bait-bait mo. Kasi hindi mo naman deserve masaktan eh. Deserve mo yung mahalin ka ng totoo. Deserve mo yung taong may mag-alaga sa'yo. Deserve mo yung lalaking andyan para sa'yo. Pero, natatakot ka pa din sumubok. Kasi akala, natatakot ka na din masaktan. Kasi akala mo eh, sasaktan kita. Pero hindi. Dito pa din ako para sa'yo. Ha? Magtiwala ka lang. Promise. Gagampanan ko yung mga salitang binitawan ko sa'yo. Paparamdam ko sa'yo na mahalaga ka. Sana, hindi, hindi ito yung huli na mag-uusap tayo. Magka-chat tayo, magka-voice message tayo. Kasi, gusto kitang makita. Kahit sa video call lang. Gusto kitang makausap. Kasi gusto ko makausap ang isang Jade A. Dizon. Diba? Kahit sino naman eh, hinahangad ka. Thankful ako kasi ako yung napansin mo sa dami-daming nagchat-chat sa'yo, sa dami-daming nag-P P M sa'yo. Ako yung napansin mo. Thank you. Swerte ko nga eh. Napansin mo pa ako eh. Kaya thank you kasi nasabi ko naman sa'yo yung gusto kong sabihin. Sabi ko na, maluwag na yung pakiramdam ko. Okay na ako, maayos na ako kasi nakaamin na ako. Kahit alam kong wala ka pang sagot sa mga nasabi ko. Pero thank you talaga, salamat. Gusto ko lang sabihin sa'yo, mag-ingat ka palagi. Alagaan mo yung sarili mo. Huwag mo pabayaan. Kasi walang mag-aalaga sa'yo. Ha? Dito lang ako. Parati. Dito lang ako. Nakasuporta sa'yo. Hindi yun magbabago. Dito pa rin ako. Kung ano yung Angelong nakilala mo, ito pa rin. Walang magbabago. Hindi naman ako maghahanap ng iba. Hindi ako naghahanap ng iba. Natatakot na kasi sumubok eh. Sakit. Yung ikaw lang nagmamahal. Tapos masakit sa'yo yung taong gusto mo aamin na may gusto siyang iba. Diba? Sakit talaga.